Kaya magbibigay ka naman.
Magbibigay ng zakah taon-taon. Take note, lagi ko inuulit to. Ang mga iba, mga kapatiran natin, ang pagkaintindi nila, ang pagbibigay ng zakah, isa, oh, hindi.
Kada sahod.
Isang beses lang. Hindi isang beses lang. Ang pagbibigay ng zakah, taon-taon.
Kapag umabot na sa...
Basta hindi bababa sa nisab.
Oh, kapag umabot...
Kaya nga si Umar, si Umar bin Khattab, mayroon siyang inaalagaan na yatim. Alam niyo ibig sabihin ng yatim?
Oh.
Ang yatim, yung namatay na yung ama na,
Ama na.
Ah.
ano?
Sanggol.
Maliit pa lang.
Hmm.
Hindi ka yatim pag malaki ka na.
Ang tawag, ang tawag, Ustad? Yatim?
Ang yatim, orphan. Sa English, orphan. Tagalog, walang ama.
Hmm.
Marami.
Maguindanaon, daamanin.
<laughs>
<laughs> Sa Bisaya, walay amahan. <laughs> Kasabot ka? Okay. So yan ang yatim. Ang yatim, namatay ang tatay niya na maliit pa lang siya.
Pero ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isang siya ng
Yatim.
Yatim.
Pero pag namatay tatay mo, malaki ka na, ay, hindi ka, hindi ka consider na ano.
Sanggol.
<laughs> Naintindihan?
Sanggol.
Kasi bakit? Kaya nga yatim, kailangan mong tulungan kasi umaasa pa sa nanay, tatay niya yun.
Tama.
Umaasa pa ba? Kaya nga, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatimi kahatain. Magkasama kami sa paraiso.
Masya Allah.
Ako at ang tumutulong sa yatim, kasama ko sa paraiso.
Magkasama sila.
Kaya nga pag pinakasalan mo yung babae na yatim yung mga anak niya, <laughs> di ba?
Yeah.
Yung mga single mom. Yes!
May mga single mama dyan.
Yung mga single mom na pinakasalan mo, na yung mga anak niya is wala ng tatay, maliliit pa lang.
Halo.
Ha?
Baka may, baka may yatim dyan.
<laughs> Kayo talaga.
Baka may mga ano dyan, ha?
Okay.
Baka may mga single mom.
So mga single mom na namatay ang kanilang asawa, na maliliit pa lang yung mga bata, kaya malaki, malaki ang gantimpala eh.
Doble, doble ang pahala, ganti pala sa, di ba? Meron kang,
Yes, maliban pa sa pinakasalan mo dahil nama, namatay ang asawa, tumaasa, tapos yatim pa.
oo. Tapos, ano pa, para ka pa nag-jihad.
Yes, yun nga, dagdag pa yun.
<laughs>
Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatimi kahatain, magkasama kami sa mag, ginanito pa ng propeta.
Para yun.
Ibig sabihin, magkadikit kami. Yes. Subhanallah. Tinuro niya yung kanyang hintuturo at saka sa gitna ng kam.
Ibig, ibig sabihin, nasa ano siya, Jannatul Firdaus.
Ibig sabihin, Ustad, siya ang propeta nakapangasawa na may anak na.
Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, yes, si Khadija.
Paano pag hindi namatay ang asawa nung pinanganak?
Ay, hindi yatim yun.
Balo, balo, nakapangasawa na ng balo.
Ah, kapag buhay ang asawa, hindi yatim. Kasi, take note, dagdag kaalaman, kapag nag-asawa ka na buhay ang mister, Pakinig, pag nag-asawa ka, nabuhay ang mister, hindi obligado sa'yo ang gastusan yung anak niya kasi sa tatay niya yun.
Ano ba yan? Pakasalan. Oo.
Ah.
Pwede kang tumulong sa daka.
Na, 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 pwede.
Kasi ang, ta- ang anak mananatili, ang gastusin niya sa tatay pa rin, mananatili yun.
Sa tatay niya. Tatay niya.
Naintindihan?
Mapuputol, mapuputol lang yun kapag patay na yung tatay.
Hmm. Kaya nga si Umar ibn Khattab, pag may yatim, kasi may kayamanan yatim eh. Ang yatim ay zaka pa rin ang kayamanan ng yatim.
Ustad, halimbawa Ustad, nagbulagay, nag, naghiwalay sila ng tatay niya at saka nanay. Tapos nag- naasawa mo yung, yung babae may anak. Ah, ang suporta na yun ng anak, doon pa rin sa tatay.
Yung sa tatay. Okay. Si Umar, alam niyo po, pag yung bata namatay, tapos may kayamanan yung tatay, di ba? Magmamanahin niya yun. Mamanahin niya. Mapapag-aralan sa level four yan. Ngayon, mayaman yung bata, pero hindi pa niya mapapakinabangan kasi nga bakit? Hindi pa niya alam gamitin yung pera kasi maliit pa lang. Kaya ikaw na mag-aalaga sa yatim, kasi may, may at item, may orphanage. Di ba may mga nag-alaga ng yatim?
Oo.
Na inalaga ng mga ustads, pinal- malaki ang gantimpala ng mga tao yan.
Masya Allah.
Ngayon, pag mayroong kayamanan yung yatim na yan,
Bayan mo.
ang ginagawa ni Umar, binibisnis niya yung pera ng yatim. Kasi bakit? Kasi taon-taon kasi kakainin ng zakah yun.
Hmm. So, ibig sabihin, binibigyan niya ng zaka.
Yes, kailangan, kailangan mo bigyan ng zakah. Kaya, kaya dapat, yung kayamanan mo, inegosyo mo kasi maubos, maubos talaga ng zakah yan. Kaya ang payo ko talaga sa atin, magnegosyo ka talaga. Kasi kung ang pera mo, one hundred thousand nakatago sa A T M mo, yearly yan, magbawas, magbawas yan.
Oo, bukas.
Yearly, magbawas ng magbawas yung pera mo hanggat sa bumaba sa nisab yan.